Hello! Today is October eighteen. Uh, kahapon, binalik namin ulit si Lola sa hospital, guys. Pero hindi sa unang hospital na pinuntahan niya. Ngayon ay dito sa Nahariya, yung malapit sa Lebanon, malapit sa border ng Lebanon. So, binantayan ko siya kagabi. Aroy. Tapos, ayun, kaninang umaga, umuwi ako, nagpahinga. Tapos, ngayon hapon, kain ako para hintayin ko ulit ang sabihin nila kung anong oras ako babalik kasi tinawagan ko sila. Sabi nila, hindi pa daw makauwi ngayon. Kaya babalik ulit ako mamaya. Yan, kakagising ko lang guys. Pagising ko, gutom ako kaya kain muna tayo. <laughs> Buti na lang, ano, uh, tawag doon, underground. Uh, I feel safe doon. <laughs> Kasi as in na malapit sa border, yung hospital na yun. Oh, ay. Balita pa naman kasi, ano, tinatarget ng mga terorista ngayon. Tatargetin ng terorista ngayon ang mga hospital. Pero let's pray na hindi yun mangyari. Nung unang hospital si Lolo, noong October seven, nung doon nagsimula ang giyera ay infection sa ihi. Ngayon naman, infection sa dugo. Kaya pala kahapon ng umaga, hindi namin, hindi siya, hindi niya kayang dumilat, tapos hinang-hina. Yun pala, may infection ang dugo, ni, dugo niya. Yun lang ang sinabi nila. May infection daw ang dugo. Sarap ng luto nila dito sa mga nung English na nito, yung pepper na may rice sa loob. <laughs> Tawag nila dito eh mahashi. Sa Hebrew naman, eh, memulaim, memulaim.
Pati zucchini, oh. Kusa naman sa Arabic. May rice sa loob. Rice with uh, spices. Masarap. Mm. Gusto ko yung sabaw. Pero sila, hindi nila <laughs> hindi nila iniinom, hindi nila kinakain sabaw. Hindi nila pinapapak. Mm. Mm. May kumagat sa akin ay.
Mm. Mm, busog na ako guys. Babaunin, babaunin ko na lang to sa hospital. Dalawang zucchini. Hindi ko maubos eh. Walang kakain dito mamaya. Papakin natin tong sabaw. Ano, pagkasama ko silang kumain, nahihiya ako. Kasi sila, hindi nila kasi, hindi sila nagsasabaw. <laughs> Pero ako, pag ako lang kakain, yung... Hmm. Sila dito kasi puro dry ang pagkain nila ba. Hindi talaga, hindi sila mahilig magsabaw. <clears throat> <clears throat> Ayan. Alam nyo guys, kaninang umaga pag uwi ko dito, natulog ako dito sa kwarto namin ni Lola kasi hindi ako natulog sa labas, yung sa kwarto sa labas kasi alam ko kakatok doon si Lolo. Mang-iistorbo na naman. Tapos nang, ayan, thirty minutes na yatang nakahiga ako eh, dinig ko si Lolo na hinahanap ako. Nakita niya kasi akong umuwi. Tapos naririnig ko sa mga anak niya, sabi nila, hayaan mo siya at matulog kasi puyat sa nagbantay sa asawa mo. So, ayun, naka, naidlip na ako, hindi ko alam kung ano <laughs> naman nangyari. After two hours, ayun, na nagising ulit ako dahil hinahanap ako ni Lolo. Tapos, ayun, meron niyang babae ulit. Sabi niya, hayaan mo, hayaan mo at matulog. So, ayun, hanggang, hanggang alas dose, alas dose kaninang tanghali, pumasok na naman siya. Hinahanap naman ako. Lolo, Lolo, Lolo ang tawag niya sa akin. Ayun, pinagalitan na, na, si, pinagalitan na nila si Lolo. So, ayun, umupo dito, nag, nanood ng T V. Then, hindi siya mapakali, siguro lumabas, doon na nagtambay. At least, tumambay na siya doon sa labas, nakatulog na ako ng maayos. Kasi ang hirap babalik sa ospital na naman na walang tulog. Kasi kahit na may bed ako doon, may cute bed ako, yung folding bed, dala nila boss, eh, hindi ako nakatulog eh, kagabi kasi may, may maingay na pasyente. May sumisigaw. Tapos yung mga machine doon natunog. Kaya ang hirap makatulog doon.
Ayan, bye-bye na guys. Thank you for watching.